Alam niyo ba na naging unang certified Hollywood actress si Charice Pempengco kumpara kina Liza Soberano at Dolly De Leon?
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Matapos ang matagumpay na guesting ni Charice Pempengco sa mga U S T V sa Amerika like Ellen DeGeneres, Oprah at marami pang iba, ay uh, nagkaroon ng pathway na makilala ni Charice si David Foster, isang sikat na composer at producer na kung saan nagpapakilala sa mga singer, sa mga baguhang singer at artista na maging isang sikat sa Amerika, lalo na sa Hollywood. Yes, tanging si David Foster ang tumulong kay Charice Pempengco or Zeke Cyrus para makilala sa Amerika bilang isang singer, hindi lang isang singer kundi isang sikat na Hollywood actress, of course sa Hollywood. Alam niyo ba na mayroong, mayroong dalawa o tatlong pelikula sa Hollywood ang nagawa ni Charice Pempengco dahil kay David Foster. Maraming kaibigan si David Foster sa Hollywood at Amerika at pinakilala si Charice doon. At ito nga, ang pinakamalaking highlight sa buhay ni Charice ay mapabilang sa cast ng Glee, kung saan isa siyang guest doon at di kalaunan pwede siya maging mainstay, hindi lang guest, hindi lang guest sa Glee kundi permanent na siya doon. Hindi lang Glee ang magiging T V series ni Charice sa Amerika, kundi mayroon pa palang Walt Disney T V musical. Kasama niya sana si Nick Jonas. Ito ay niluluto daw di umano ni David Foster para kay Charice Pempengco. Subalit nag-iba ang ihip ng hangin. Umuwi daw ng Pilipinas si Charice at doon nagbago ang lahat. Nagbago ang lahat na hindi na siya magkaroon ng career sa Amerika at Hollywood. Umuwi ng Pinas si Charice at pag-guest-guest sa mga T V show sa A B S C B N at yun din ang dahilan kung bakit naunsyami na ang kanyang pagbabalik sa Amerika at Hollywood at naapektuhan ng dahil daw sa pag-guest-guest niya sa A B S C B N Network sa Pilipinas. At doon na rin nagsimula ang pag-transfer at pag-transform ni Charice Pempengco bilang isang transgender, bilang isang Zeke Cyrus na talaga namang kontrang-kontra ito ni Raquel Pempengco dahil naapektuhan ang karera ni Charice bilang isang sikat na Hollywood actress. Kaya walang karapatan si Nanay Raquel na sisihin at madismaya kay David Foster sa nangyari kay Charice Pempengco dahil lahat nagawa na ni David, malaking bagay, lalo na ang pagkakaroon ng T V series ni Charice na Glee na sana siya ay maging permanent doon bilang isang actress at singer. At ito pa, ang Walt Disney T V musical show ay makakasama sana ni Charice si Nick Jonas. Si David Foster din ang dahilan kung bakit nagkaroon ng dalawa o tatlong pelikula sa Hollywood si Charice Pempengco at nagkaroon siya ng tatlo o apat na official song na nai-release ng Amerika at global stage. Tatlong biggest song ang nai-release ni Charice Pempengco dahil kay David Foster. Ito ang Louder, One Day at Pyramid. At pinayagan din si Charice ni Celine Dion na i-remake at i-release ang single niya na To Love You More at All By Myself dahil magkaibigan, best friend sina David Foster at Celine Dion kasama sina Winfrey Oprah at Ellen DeGeneres. Kaya naman ang sagot sa mga taong nambash kay David Foster, wag si David Foster dahil lahat-lahat ginawa na niya para kay Charice Pempengco. Ayon sa iba, pwede naman maging lesbian sa Amerika na hindi nababago ang sariling kaanyuhan. Pwede umibig sa isang kapwa babae ang isang lesbian doon na walang kabaguhan. I mean, hindi na kailangan baguhin ang gender at maging isang ganap na lalaki at magpa-opera. Pwede ka maging isang lesbian sa Amerika na hindi baguhin. Hindi baguhin ang iyong sexualidad at maging normal lamang at maging uh, real, realidad. Bago matapos ang vlog na to, nais ko lang sabihin, sinayang ni Charice Pempengco or Zeke Cyrus ang opportunity at pagkakataong sumikat bilang isang aktres sa Amerika at maging Hollywood singer or actress. Ang magandang ginawa ni Charice ay nagpakatotoo siya at nararamdaman niya ang kanyang sexualidad na hindi siya isang babae kundi isang lalaki. Subalit, nag-isip-isip muna siya kung kailangan ba talaga niya magpa-opera at maging isang transgender at maging isang tunay na lalaki, hindi babae.